Welcome, mga kalakad, ning buntaga niya sa lugar sa Indangan sa shop ni Kagawad Dakal-Dakal og mao ni ang sitwasyon karon. Pero unas tanan, i-check sa nato ang atong oras. Alas 8:20. Oh, mao na siya, mga kalakad, alas 8:20 og nga niya ko karon kay nagkaistorya mi nga ako ni siyang videohan kay among ipamaligya. Suma siyang istorya, amo ni siyang ipamaligya. So niya ko karon para videohan siya og para ibaligya sa kunang nasulti og para makita nato na siya, ako na siyang lang i-focus. Okay, mao ni, mga kalakad, ang mga unit nga baligya. Kini siya nga loader. Dako kayo nga loader, baligya niya. Baligya sad ni. O kanang uban nga mga trailer kana o kanang nasa tubang, mga baligya sad na niya. Kining dump truck, baligya na niya o bisan pa ning wing van, baligya ni, mga kalakad. Mao ni ang ginaingon niya nako nga iyahang ipabidyohan o ipabaligya nga mga surplus nga mga unit. Okay, mao ni siya ang wing van, mga kalakad, oh. Tanawa ninyo o kung interesado mo, pwede mo mo contact niining ako ang channel sa YouTube or sa Facebook kung interesado mo ini nga mopalit. So mao na siya, mga kalakad, ug atong tan-awon pang mga surplus nga pisa niya karon sa presyo. Mahimong siya ang akong istoryahon, atong pangutanon siya og tagpilay presyo niini kay walay presyo nga nabutang. Pero mga kalakad, ang ako masulti, dili ni mga mahal nga unit. Walay labot ning ni ang towing truck, dili ni baligya. Suma pa sa iyang sinaligan diri nga si Tata. Kini lang ang baligya niya dapita. Kini lang Kining backhoe, mga kalakad. Kining backhoe nga Komatsu kini siya, baligya ni ning ligid ang gamit, ligid, dili siya trackpad. O kining usa pa nga backhoe nga gamay nga trackpad, baligya gyapon ni, mga kalakad, ni Kagawad Gregorio Dakaldakal. O ang iyang ingon, kung makakusnada mo niining mga unit dire, pwede mo mangutana or iagi ninyo diri sa akong YouTube channel. O karon nga tuod-tuod maabot siguro siya, daghan pa sila gipang repair dire. Daghan pa sila gipang repair kaayo oh. Naa man gani gipang-ayos sila, mga kalakad. Kini ambot. Asa to si Tata? Ta. Asa tong bulldozer to dito?
Lalo yo.
Ayo. Kini niya mga baligya ni, dili repair ni. Ha? Oh, na mga nindot pa kayo, mga hamis pa kayo, mga kalakad nga. Mga baligya. Dump truck.
Baligya ni Sadam kay pa-repair na.
Ah, okay. So, libuton ako gamay, tanawon na to. Tanawon sa nako ta. Kay mo tanaw ko sa mga pisa karon tong kuan. Kini siya tanan, mga kalakad, baligya ni. Sa ako nang nasulti, walay labot ning niyang wala nako iga sa kamera. Kini tanan dire baligya ni. Mao ni siya dinhi. O kini siya mga surplus ni, mga kalakad, kung atong tanawon. Kini Komatsu gyapon nga mga niya nakatambay diri, boom truck man siguro. O naay mga bulldozer diri, mga kalakad. Sama ni anang bulldozer nga gamay, di ko kahibalo. Baligya na siya. Og naa pa gyud. Nya pa gani. Nya pa gani 10 wheelers nga truck ba ni? So naa mga baligya ni tanan. O kini nga backhoe, bulldozer gihapon nga gagmay. Mao ni siya ang baligya.
Mga bulldozer nga gagmay, mga kalakad, niya dinhi. O duha gani ni sila nga nagunsa nagtapa, nagsunod niya didto. Naa gihapoy loader nga baligya gihapon tong sa unahan duol sa mangga, og dinhi sad hindi pita naa gihapoy loader nga baligya. Mga baligya ni siya, mga kalakad. O kung interesado gid mo, magbalik-balik ko pagsulti kini siya. Ang mahitabo niini, pwede ko niyo kontakon diri ining kuan na kay atong pangitaon ng mga presyo, pero sigurado ko nga mas barato ang mga baligya diri nga mga surplus. Ug duna pay mga pisa, mga kalakad, nga atong tan-awon karon aron maunsa nato mahibaluan kung unsa kadaghan. O kung interesado mo moanhi diri sa mga surplus nga brato, mahangyo nato si Kagawad Dakal-Dakal, mahangyo nato siya nga mahimong dili kayo tantong mahal kay mga surplus naman ni siya. So mo na, mga kalakad, dinhi ta karon aning lugar sa mga unit nga mga baligya. Sama ining ni ang murag wing van, baligya gihapon. Ang naay pick up nga pula, baligya gihapon na. O dinhi atong tanawon, padong na ta sa may mga pisa. Tanawon nato. So, damtak nga puti. Ato nang nakita ganiya. Unsa gani ning kidakon, unsa gani kuan ni forward banita ning dump truck?
Kuan. L.
Ah, o elf di ay. Mini dam di ay, mga kalakad. Mo ni si Tata, ang sidekick ni Kagawad. Dakal-dakal. Ta timbaya. Ihangyo si Mita nga ina nga i-leave out na ang imong restriction. <laughs> Katong mga naay pula nga gitabunan nga pick up nga gamay.
Dili pa to, dili to baligya.
Ah, dili pa ba?
Oh, dili.
Ah.
Kana nang tawag kaning trailer, trailer.
Ang kanang mga trailer lagi ako man gisulti.
Oh.
Ah, walay labot ning niyang sada, mga kalakad, ang tag-iya ni gipa-repair siguro ni.
Kuan ni Carrascal ni gikan.
Ah, di ay. Mutan-aw ko sa mga pisa ba akong isulti dito. Kanang nasa sulod, kinananghid naman ko niya.
Sirado, tuan na siyang susi.
Ah, di ay. So diri lang ko sa gawas, ako lang isulti niya ako sang ko ano ka, pero kana mga baligya man ano, mga pisa.
Baligya na diya.
Ah, sige sige.
Arion ako na lang i-video mao ni mga stock kalakad nga market. Mao ni kita diri, iya kining tigom. So mao ni siya ni ay mga transmission, ang mga baligya ni ini mga pisahan ni murag roller sa unsa sa bulldozer or katong na mga truck pad siguro nga mga unit. So mao ni siya mga kalakad. Mao ni ay mga cylinder head ni ay mga trans o unsa ni ning mga pisaha. So kung interesado mo, ni apay cylinder head sa dagko nga mga unit o mga heavy duty. Kung interesado mo, mao ni ang atong himuon, anhi mo ka comment ba mo sa comment section or mo message mo sa ako ang Facebook page Dionisio de la Gente slash Kalakad. Ako na yung makigistorya ni Kagawad Dakal-Dakal. Niya pa mga cylinder head, mga kompleto siya diri mga kalakad oh. Daghan siya mga gamit kaayo. Okay, atong tanawon dito sa sulod gyud nga siya lang nga nagunit sa yawi. Mauna ang mga surplus nga mga pisa nga ato makikita niya, makapili mo niini mga kalakad. So mao na siya. Atong klaro gamay, daghan kaayo siya dinhi mga pundo nga mga surplus nga mga pisa. Mao niya mga stock karon. So ay anhi mo diri dinhi lang ano di balik-balik na ko ang pagkasulti dinhi ining lugar ni Adri ang daghan kay mga pisa niya. Oo. Mao ni siya karon. So balik ana ta sa gawas kay ako sang ipakita ninyo nga kung musulod mo dire, mao ni ang pisa gihapon yan niya sa gawas. Daghan gihapon kaayo diri dapita na iyang pamaligya. Mao ni siya o mga pisa. Mao ni siya na siya mga yantas nga mga alloy para sa sakyanan ni siya, mga ba sa mga dagko nga mga ligid, sa mga pick up, mao ni sa mga bulldozer o backhoe siguro.
O dinhi sa pikas mao gihapon. Nagyapon ang makita nato mga pisa, mga kalakad, nga nia karon naka-standby mga makina ni siya nga mga surplus, mga dagko nga makina. Mao gyapon ang paagi baligya niya ni o kining niyang mga pisahan ni baligya ni niya tanan. Og naa pa gani sa sulod naa siya mga unsa diha pa nga mga unit. So mao na, mga kalakad, ug atong tan-awon ang agianan dinhi dapita nga dali ra mukarga sad na ana kung inyong karga na sakyanan kung mapalit ninyo dire og magkasinabot mo sa presyo. Pero panaguro nako, mga kalakad, nga si Kagawad Gregorio Dakaldakal dali ra hangyoon, manggiluyon niyang kalasing tao. So morning highway, mga kalakad, padulong ni ngari sa akong wala nga bahin, padulong ni sa Barangay Indangan. Actually, Indangan naman ni siya, mga kalakad. Ato padong Indangan naman ni siya. Ato padong siya sa walang bahin. Og ngari sa tuong bahin nako, padulong ni sa Barangay Kawantian o padulong sa Buhangin downtown area, sa downtown mismo. So mao ni siya ang agyanan, mao ni siya ang paliko. Ug mosulod ka dinhi, sayon ka ikarga ang mga pisa sa dihang magkasinabot namo. Sa gihapon mobalik ko pag-ingon, pwede ninyo kontakon ang akong YouTube channel o ang akong Facebook page kung kusnada mo sa mga surplus di. Actually, mga surplus ng mga pisa ka, mga kalakad, mas unsa siya, mas lig-on siya kaysa mga baligya karon nga mga nindot kay tan-awon pero dali ra maguba, tagpila lang kaadlaw, tagpila ka buwan. Pero kini mga surplus orig ni Japan, may US pa ni siya diri. So mao ni, mga kalakad, ang ako masulti og dugang pa niini. Sa gihapon ako mahangyo ninyo, ako mong hangyoon nga pag bago pa mo sa akong YouTube channel, kung maagian ninyo, palihog ko og subscribe niyo. Salamat kayo. Hangtod sa sunod, kini gyapon ang inyong Walking Brother Kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.